Isa sa ipinagmamalaki noon ng American rapper, actor, at boxing promoter na si Curtis James Jackson the third o mas kilala bilang fifty Cent ay ang eighteen zero unbeaten prospect nito sa junior lightweight division na si Mark Toosharp Davis, isang Amerikano. Matindi to mga brad, kilalang kilabot at isa sa kinakatakutan noon sa super featherweight division. Sa katunayan, ayon mismo sa isang kilalang website na the boxing voice dot com, itong si Davis daw ay ang isa sa one of the most avoided fighter noon sa kanyang division. At isa nga daw po sa nasindak dito noon ay ang pound for pound undefeated welterweight champion na si Terence Bud Crawford. Sapagkat ayon mismo sa inilabas na artikulo ng nasabing website ay hinamon pala ni Davis itong si Crawford noong nasa lightweight division pa lang ito. Ngunit hindi nga daw po ito pumalag sa hamon at umiwas na lang. Maliban sa eighteen zero unbeaten record nito ay may makulay at malawak din itong karanasan pagdating sa amateur boxing. Nagkaroon ito ng two hundred amateur bouts. Lumahok ito sa Olympic trial para sa two thousand four Olympic. Nagkamit ng gold medal sa two thousand five U S National Championship at isa pang ginto noong two thousand six sa U S Championship. Kaya naman kung experience at skills ang pag-uusapan, ay talaga namang masasabi nating hindi basta-bastang fighter itong si Davis. Literal na kilabot ito mga brad, dahilan para iwasan talaga siyang labanan noon sa kanyang dibisyon. Ngunit alam niyo ba mga brad, na may isang Pinoy noon ang hindi nagpasindak at walang takot na pumalag dito sa kinakatakutang kilabot ng Super Featherweight Division. Ito po ay walang iba kundi ang pride ng Gubat Sorsogon na si Michael Parenas, na noong mga panahong ito ay may kartadang thirty-seven wins, twenty-nine knockouts, four losses at four draw. Bago ang kanilang sagupaan noong July twenty fourteen para sa I B F Super Featherweight Title Eliminator ay nag-uumapaw ang kumpiyansa ng tinaguriang The Too Sharp na piece of cake lamang daw itong si Parenas. Sinabihan pa nitong matanda, mabagal at wala daw itong footwork o sa madaling salita ay isang flat-footed. Ngunit heto na nga mga brad, pagdating sa mismong laban ay tila kinarma ng maaga itong si Davis sa ginawa nitong pangmamaliit kay Parenas. Unang round pa lang ay basag na agad ang kanang kilay nitong si Davis matapos makailang ulit tamaan ng kaliwang suntok ng Pinoy.
Confidence is he likes to come forward, bang with that left hand, and he's He'll bang all night long if he's again.
And there he goes.
Davis gonna be tested tonight.
He's got a guy in front of him who's fought for world title.
Tila nabulag na si Davis dahil sa sobrang bilis ng kaliwa ni Parenas. Hindi nito inaasahan na ganito pala katindi ang Pinoy pagdating sa ibabaw ng ring. Ang tinatawag nilang slow at flat-footed noon ay isa palang mabilis at malakas na halimaw pagdating sa ibabaw ng ring.
Not as much to his right, where he was moving right into that left hand.
That time straight back against the ropes, and the hard-charging Filipino comes in with that left hand free as they wrestle their way into the corner, and now he's just making a fight out of it with a relentless attack.
Joe, Davis is leaving the front door open. He's not using his jab, and he's allowing Parenas to come in that front door. So he figures now Davis
Sa buong laban ay halos hindi nakaporma itong si Davis at binugbog lamang siya ni Parenas.
is gonna have to do a lot <laughs> more to catch up.
Like that.
And now he's way behind with these power shots again. And he's bending too low. And when you bend that low to get away, you give your opponent, in this case Parenas, a chance to catch you as you come up.
Pagsapit ng round eight ay dito na tuluyang winasak ni Parenas ang unbeaten prospect ni fifty Cent nang sumapol ang isang solid left hook sa mukha nito.
Split or majority decisions. Unlike Davis, he's fire tested, ready for battle.
Oh, he backs him up into the corner and comes chasing him down. And Steve Moger, Smoger wants no more damage to Mark Davis.
I win.
A humane ending to the fight, as Smoger had warned him, as did the physicians. And the next time he took damage, you knew that was gonna be it.
Left hands beat all the hands of Davis.
Matapos matalo ni Mark Davis sa kababayan nating si Michael Parenas ay huminto na ito sa boxing at hindi na muling nakita pa sa ibabaw ng ring. Dahil nakaabot kayo sa dulo ng ating video, ay bibigyan ko kayo ng isang malupit na boxing trivia. Siguro mga brad ay pamilyar na kayo sa lalaking ito, kung saan madalas natin siyang makita sa mga memes, kung saan ginagawa siyang katatawanan dahil sa kanyang pag-iyak. At marahil ay isa ka din sa natawa sa kanya dahil sa nakakatawang reaksyon ng kanyang muka. Pero Brad, bago ka tumawa, alam nyo ba na ang lalaking ito ay isang American professional boxer Ang pangalan niya po ay si Rick Lockridge, na kilala din noon sa bansag na Rocky. Naging lineal at W B A Super Featherweight Champion noong February twenty-six, nineteen eighty-four. Siya lang naman ang nag-iisang boxer na nagbigay ng kauna-unahang talo sa tiyuhin ni Floyd Mayweather Junior na si Roger Mayweather via first round knockout sa loob lamang ng ninety-eight seconds. Malamang kung mahilig kang makinig ng music, ay kilala mo ang legendary rockstar singer, songwriter na si Freddie Mercury, ang frontman ng British rock band na Queen. Sila ang nagpasikat ng mga kantang I Want to Break Free, We Will Rock You, We Are the Champions, at ang pamosong Bohemian Rhapsody. Pero alam nyo ba na noong bata pa itong si Freddie Mercury ay minsan na nitong nakahiligan ng sports na boxing? At ang malupit pa dyan mga brad ay may husay din itong lumaban. Sa katunayan, noong nasa high school siya noon sa isang boarding school sa India ay marami itong napanalo ng tropeyo dahil sa husay nito sa paglalaro ng boxing. Tama kayo sa narinig nyo mga brad, isa siyang boxing amateur champion noon. Kung pagmamasdan nyo po ang larawan, ay siya po yung nasa kanan. Subalit ang kanyang karera bilang isang amateur ay hindi din nagtagal sapagkat pinahinto na siya ng kanyang ina. Kung nagustuhan mo ang bidyong to, ay huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakikalimbang mo na din yung kampana para pag nag-upload ako ay isa ka sa mga una makakapanood.